Wala kang ideya kung gaano ka kahalaga para sa taong ito. Ngayon, ipapakita niya ito sa iyo sa isang paraan na hinding-hindi mo inaasahan. Alam niya ang nararamdaman niya. Alam niya kung ano ang kinakatawan mo. At ngayon, handa na siyang patunayan ito. Maaaring sa mga salitang diretsyo sa iyong puso o isang kilos na hinding-hindi mo malilimutan, ang sandaling ito ay magbabago ng lahat sa pagitan niyo. Handa ka na bang sa wakas ay maunawaan kung gaano ka kahalaga? Sa tingin mo ba, ang mga tao ay palaging sinasabi kung ano ang kanilang nararamdaman? Na ipinapakita nila kung ano talaga ang kanilang iniisip? Ang totoo ay madalas nilang itinatago ito. Dahil sa takot, kawalan ng kumpiyansa, o dahil naniniwala silang alam mong mahalaga ka na para sa kanila. Ngunit ngayon, mag-iba ang lahat. Ngayon, ang taong ito ay magiging malinaw. Ipapakita niya, nang walang kahit anong pag-aalinlangan, na ikaw ay higit pa sa inaakala mo. At maaaring hindi ka handa sa magiging epekto nito. Dahil kapag nagpasya ang isang tao na buksan ang puso ng totoo, nang walang mga filter, imposible na hindi maramdaman. Maaaring hindi mo napansin ang mga maliliit na palatandaan hanggang ngayon. Sa paraan na hinahanap ka ng taong ito, kung paanong palagi siyang nandyan, kung paanong bawat salita niya ay may higit pang kahulugan. Andyan na ang lahat ng iyon, naghihintay ng tamang sandali. At dumating na ang sandaling iyon. Hindi na siya maghihintay. Hindi na siya mananahimik, hindi na magpapanggap na alam mo na kung gaano ka kahalaga. Ngayon, maririnig mo, mararamdaman mo. Maaaring isang simpleng "binago mo ang buhay ko" na sinabi sa pagitan ng isang kape o isang karaniwang lakad. O marahil isang tingin na puno ng emosyon na hindi na kailangang ipaliwanag. Ang mahalaga ay mapapansin mo ang isang bagay, ikaw ay pinili. Hindi sa pagkakataon, hindi sa kaginhawaan, kundi dahil nakikita ng taong ito sa iyo ang isang bagay na maaaring hindi makita ng buong mundo. Nakikita niya kung sino ka talaga. At iyon ay hindi maliit na bagay. Isipin mo lahat ng mga naranasan mo kasama siya hanggang ngayon. Sa mga pag-uusap, sa mga mensahe, sa mga sandaling tila maliit ngunit naging malaki para sa kanya. Baka nga ngumiti ka ng hindi iniisip o nag-alok ng suporta ng walang inaasahan kapalit, at sa kabila nito, naging sapat na yon para mabago ang araw niya, marahil pati ang buhay niya. At ngayon, gusto ka niyang pasalamatan. Gusto ka niyang pasayahin nang maramdaman mo ang nararamdaman niya. Dahil hindi na sapat na itago na lamang iyon para sa sarili niya. Ano kaya ang gagawin niya? Sulat kaya ang isusulat niya, iyong tipo na babasahin mo ng isang beses at itatago magpakailanman? O hahawakan niya ang iyong mga kamay at titingin sa mga mata mo habang sinasabi kung ano ang nararamdaman niya?
Marahil maghahanda siya ng sorpresa, isang bagay na punong-puno ng kahulugan na mapapahanga ka. Pero hindi mahalaga kung ano ang paraan. Ang mahalaga ay kung ano ang nasa likod nito. Ang pagkilala, ang pasasalamat, ang pagmamahal, at marahil hanggang sa isang pag-ibig na lagpas sa iyong maiisip ngayon. Handa ka na ba para dito? Para maintindihan na, para sa isang tao, ikaw ay higit pa sa espesyal. Na may naiiba kang dulot na maaaring hindi mo pa napapansin. Alam ng taong ito na hindi madali ang magbukas ng damdamin. Naiintindihan niya na ito ay isang panganib. Na maaaring hindi mo malaman kung paano tumugon, na baka mawalan ka ng salita, o hindi mo ganap na maunawaan ang lalim ng kanyang ipinapakita. Pero kahit ganoon, susubukan niya. Dahil mas malaki ang nararamdaman niya kaysa alinmang pag-aalinlangan o takot. At kapag nangyari ang sandaling iyon, ano ang gagawin mo? Makikinig ka ba? Magpapadala ka ba sa damdamin? O pababayaang lumipas na para bang isa na lamang karaniwang araw? Sana piliin mong makinig. Piliin mong nandyan. Dahil ang mga ganitong sandali ay hindi nangyayari araw-araw. At ang mga taong may tapang na ipakita ang nararamdaman nila na magbukas ng ganito ay bihira. Maaaring, kapag narinig mo ang kanyang sinasabi, mapagtanto mo ang mga bagay na hindi mo pa napapansin noon. Maaaring magsimula kang makita ang laging naroroon, ngunit sa kung anong dahilan ay hindi mo napansin. Maaaring matuklasan mo na ang epekto mo sa kanyang buhay ay mas malaki kaysa sa inaakala mo. At kapag nangyari yon, kapag ang mga salita ay sa wakas nasabi o ang kilos ay sa wakas nagawa, makakaramdam ka ng kakaiba. Makakaramdam ka ng espesyal. Dahil iyan mismo ang kahulugan mo para sa kanya. Maiintindihan mo na hindi mo kailangang maging perpekto, na hindi mo kailangang magkaroon ng lahat ng sagot o gawin lahat ng tama sa lahat ng oras. Ang simpleng katotohanan na ikaw ay ikaw na ay sapat na upang mabago ang buhay ng isang tao. At iyan ay makapangyarihan. Iyan ay bihira. Iyan ay isang bagay na dapat mong pahalagahan. Ang taong ito ay handa nang ipakita sa iyo ang lahat ng ito. Handa nang ipaintindi sa iyo kung gaano ka kahalaga. At ngayon, ang tanong ay, handa ka bang tanggapin ito? Ang taong ito marahil ay naghahanda na ng matagal, mga araw, linggo, maaaring kahit mga buwan. Iniisip ang tamang mga salita, ang eksaktong sandali, ang perpektong paraan ng pagpapakita ng kanyang nararamdaman. Hindi dahil nagdududa siya sa kanyang gustong sabihin sa iyo, kundi dahil naiintindihan niyang nararapat ka sa higit pa sa isang anumang kilos. Nararapat ka sa isang bagay na sumasalamin ng eksakto sa epekto mo sa kanyang buhay. Maaaring hindi mo pa napansin kung gaano ka niya inoobserbahan. Hindi sa isang mababaw na paraan, kundi sa isang tapat na atensyon na napapansin niya ang mga maliliit na detalye na hindi pinapansin ng iba. Alam niya kung paano nagbabago ang iyong tingin kapag ikaw ay nakatuon. Alam niya kung paano nag-iba ang tunog ng iyong boses kapag nagsasalita ka tungkol sa isang bagay na talagang mahal mo.
Alam pa niya kung paano mo tinatago ang sarili mong mga sakit upang walang makapansin, ngunit napapansin niya. At iyan ang dahilan kung bakit ang darating ay hindi lamang isang sandali. Isa itong refleksyon ng lahat ng iyong pagkatao. Mula sa mga pagkakataon na nagmalasakit ka ng walang hinihinging kapalit. Sa mga sandali na naging ilaw ka, kahit hindi mo namamalayan. Dahil, sa kaibuturan, iyon ang nais niyang maunawaan mo, mayroon kang halaga na higit pa sa nakikita ng iba. Naisip mo na ba kung paanong ang iyong mga kilos, kahit gaano kasimple, ay kayang baguhin ng lubos ang araw ng isang tao? Isang ngiti na ibinigay mo ng hindi iniisip. Isang salita ng pag-udyok na marahil para sa iyo ay walang gaanong kahulugan, ngunit para sa kanya ay eksaktong iyon ang kailangan niyang marinig. Ngayon, isipin mong bitbitin ito sa iyong kalooban. Malaman na may isang tao na may ganitong kapangyarihan sa iyo, ganitong impluensya, at gayon paman ay hindi pa nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin. Hindi dahil ayaw niya, kundi dahil hindi niya alam kung paano o kailan. Hanggang ngayon, ayaw niyang hayaang pigilan ng takot o pagdududa ang sandaling ito. Ayaw niyang ang hindi nasasabi ay maging sanhi ng pagsisisi. Kaya't gagawin niya ito. Dahil may mga bagay na kailangang sabihin bago maging huli ang lahat. At kapag dumating ang sandaling iyon, magiging napakadiin na maaaring hindi mo alam kung paano tutugon. Maaaring bumilis ang pintig ng puso, maaaring maramdaman mong mahina ka, lantad, pero sa kaibuturan, magiging mapagpalaya. Dahil sa wakas, maiintindihan mo ang impluensya na mayroon ka sa buhay ng isang tao. At alam mo kung ano ang kahanga-hanga. Walang hinihinging kapalit ang taong ito. Hindi siya naghihintay ng mga pangako o pahayag na hindi mo nararamdaman. Ang tanging naisin niya ay malaman mo. Na maramdaman mo kahit isang beses kung gaano ka kahalaga. Ngayon, isipin mo, ano ang gagawin mo kung ikaw ang nasa kabilang panig? Kung ikaw ang nakakaramdam ng ganito kalakas, katotohanang damdamin na hindi mo na kayang itago. Magkakaroon ka ba ng tapang na taglay-taglay ng taong ito ngayon? Magiging handa ka bang ilantad ang iyong sarili sa ganitong paraan? Kung ang sagot ay, kung gayon alam mo kung gaano kahirap ito. Kung gaano ito kalaking panganib. Pero alam mo rin na ito'y isang panganib na sulit. Dahil ang buhay ay binubuo ng mga sandaling ito. Mga sandali kung saan nagpasya tayong magbukas, kahit hindi natin alam kung paano mag-react ang isa. Ang taong ito ay nagbibigay sa iyo ng higit pa sa mga salita o kilos. Ibinibigay niya sa iyo ang isang bahagi ng kanyang sarili. Pinagkakatiwalaan niya ang mga damdamin na, malamang, matagal na niyang tinatago. Baka manahimik ka kapag nangyari ito. Baka hindi ka makapagsalita agad. At ayos lang iyon. Dahil minsan, hindi ang mga salita ang mahalaga. Minsan, ang simpleng presensya, ang pakikinig ay sapat na. Ang hindi mo dapat gawin, ang hindi mo dapat gawin ay baliwalain. Huwag pabayaan na ang pagmamadali ng araw-araw, na ang mga ligaw, ay pagnakawan ka ng sandaling ito. Dahil ang mga sandali tulad nito ay hindi naulit.
Pinili ka niya. Sa kabila ng maraming tao, ikaw ang nagkaiba. Ikaw ang nagdala ng liwanag, ikaw ang gumawa ng isang bagay na wala nang iba pang nagawa. At ngayon, handa na siyang ipakita ito sa iyo. Ngayon, hayaan mo akong sabihin sa iyo ang isang bagay na baka kailangan mo marinig, karapat-dapat ka nito. Baka, sa kaloob-looban mo, nahihirapan kang tanggapin ito. Baka iniisip mo na hindi ka naman ganun ka-espesyal, na wala ka namang nagawa. Pero ang ganitong bagay ay hindi sa iyo para pagdesisyonan. Ang epekto na mayroon tayo sa buhay ng isang tao ay hindi bagay na maaring masukat. Ito ay isang bagay na nararamdaman, isang bagay na tumatatak. At malinaw na tumatak ka. Kaya hayaan mo. Hayaan mo ang sarili mong matanggap ang sandaling ito, ang katotohanang ito, nang hindi kinukwestiyon kung karapat-dapat ka ba o hindi. Baka iniisip mo na ang ganitong mga kilos ay nangyayari lang sa mga palabas o libro. Pero ang tunay na buhay ay mas malalim kaysa sa kathang isip. Ito ay puno ng mga kakulay-kulay, ng mga hindi inaasahang sandali, ng mga koneksyon na sumasalungat sa lohika. At ang mangyayari sa pagitan niyo ay eksakto na yon, isang koneksyon na lampas sa halata. Hindi ito tungkol sa magagandang salita o grandyosong mga aksyon. Ito ay tungkol sa katotohanan. Tungkol ito sa isang tao na nakikita ka sa paraan na hindi nakikita ng iba. Kaya, kapag dumating na ang sandaling iyon, maging naroroon ka. Tumingin sa mga mata ng taong iyon. Pakinggan ang bawat salita, kahit na tila mahirap sabihin ang mga ito. Dahil bawat pantig, bawat kilos, ay puno ng kahulugang marahil ay hindi mo pa napapansin noon. At kung sakaling ang kanyang mga salita ay magpadama sa iyo ng isang bagay na hindi mo inaasahan, kung aaninagin nito ang isang bahagi ng iyong damdamin na hindi mo alam na mayroon pala, hayaan mo lang maramdaman ito. Huwag mo itong takbuhan. Dahil ang pagiging bukas loob, gaano man ito katakot-takot, dito nagaganap ang pinakatotoong mga sandali sa buhay. Alam iyon ng taong ito. Kaya nga siya naglalakas loob para ipakita sa iyo ang nararamdaman niya. Dahil naniniwala siyang sulit ka. Ngayon, ang natitira na lang na tanong ay, ano ang gagawin mo rito? Baka hindi mo pa kailanman naisip kung anong tunay na ibig sabihin ng pagiging mahalaga sa buhay ng iba. Hindi ito tungkol sa malalaking tagumpay, tungkol sa mga pambihirang bagay na inaasahan ng iba na mapansin. Tungkol ito sa tahimik na epekto, halos hindi nakikita, na idinudulot mo sa pagiging ikaw mismo. At ito mismo ang nais niyang ipakita sa iyo ngayon. Dahil para sa kanya, hindi ito maliit na bagay. Hindi ito isang bagay na maaari niyang baliwalain lamang. Lahat ng ikaw, lahat ng ginagawa mo, kahit na sa tingin mo maliit na bagay lamang, para sa kanya ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa iyong iniisip. Napansin mo na ba kung paano laging nakatuon ang taong ito sa mga detalye na binabalewala ng iba?
Kung paano niya napapansin ang pag-iba ng iyong mood kahit hindi ka pa nagsasabi ng isang salita. Baka lagi itong hindi napapansin ng iyong mga mata, pero ngayon, gusto niyang malaman mo, nakikita ka niya. At hindi lang ang nakikita sa ibabaw. Nakikita niya ang higit pa. Nakikita niya ang iyong mga takot, mga insecurities, ang mga bagay na tinatangka mong itago, kahit na hindi mo sinasadya. At gayunpaman, pinipili pa rin niyang manatili. Pinipili ka niyang pahalagahan, kahit na sa pakiramdam mo walang halaga ang nasa iyo. Maaaring hindi mo namamalayan, ngunit dinadala ng taong ito ang bawat salita mo, bawat kilos, na parang isang mahalagang bagay. Maaaring ito'y ang paraan kung paano mo siya pinakikinggan kapag may sinasabi siyang mahalaga. O ang paraan kung paano mo siya pinapangiti, kahit sa mga pinakamahirap na araw. Lahat ng ito, gaano man kaliit sa iyong pananaw, ay napakalaki para sa kanya. At ngayong araw, handa na siyang sabihin ito sa iyo. Hindi sa malabo na paraan, hindi sa kalahating mga salita, kundi sa paraang mararamdaman mo sa kaibuturan ng iyong puso. Sapagkat alam niyang kailangan mo itong marinig. Alam niyang may mga bagay na hindi pa nasasabi ng mga salita, ngunit kailangang masabi na ngayon. Ayaw niyang magkaroon ka ng mga duda. Ayaw niyang maliitin mo ang epekto na mayroon ka sa buhay niya. Dahil ang nararamdaman niya ay totoo, matindi, at umaabot na sa puntong hindi na ito kayang itago. Maaaring nagtatanong ka kung bakit ngayon. Bakit biglang nagpasya ang taong ito na buksan ang kanyang puso at ipakita sa iyo ang lahat ng ito? Ang sagot ay simple, dahil napagtanto niyang hindi sulit ang magpabukas-bukas pa. Masyadong hindi tiyak ang buhay para iwanan na nakatago ang ganitong mga damdamin. At, higit sa lahat, karapat-dapat kang malaman. Siya'y kabado, marahil. Kahit na hindi niya ito maipakita, kahit na sinusubukang kumilos ng natural, sa loob-loob niya alam niyang may panganib na kinakaharap. Ngunit, para sa kanya, ang peligro ay sulit. Dahil ang palampasin ang pagkakataong ito, at hindi masabi sa iyo ang kanyang nararamdaman ay mas masahol pa sa pagharap sa takot. At ikaw? Handa ka bang makinig? Handa ka bang maramdaman ang tindi ng sa darating? Dahil ito'y hindi isang bagay na mapapansin lamang. Hindi ito isang bagay na iyong makakalimutan. Maaaring maalala mo ang maraming makabuluhang mga sandali sa iyong buhay, ngunit mayroong isang espesyal na bagay na mapansin dahil kung sino ka, ng totoo. Hindi dahil sa kung ano ang ginagawa mo, hindi dahil sa kung ano ang mayroon ka, kundi dahil sa kung ano ang kahulugan mo. At iyan ang eksaktong nais ipakita sa iyo ng taong ito. Gusto niyang malaman mo na ang mga bagay na itinuturing mong simple, ang iyong presensya, ang iyong mga salita, ang iyong mga kilos, ay nagdulot ng malaking pagbabago sa mga panahong pinakakailangan niya ito. Na, kahit hindi mo napapansin, nagdala ka ng liwanag sa mga araw na tila madilim. Naisip mo na ba kung ilang beses ang iyong mga salita ang naging sandigan ng isang tao na malapit nang bumagsak?
Ilang beses ang iyong "kamusta ka" ang nagkaroon ng mas malalim na kahulugan kaysa sa isang simpleng tanong? Iyan ang pinag-uusapan natin dito. Hindi isang bagay na pambihira, kundi isang bagay na mahalaga. Baka hindi mo pa nabigyan ng pagkakataon ang sarili mo na makita ang epekto na mayroon ka sa mga tao sa paligid mo. Baka sanay ka nang isipin na maliit lamang ang iyong mga kilos para makapagdulot ng malalaking pagbabago. Ngunit ngayon, ipapakita sa iyo ng tao na ito ang kabaligtaran. Ipakikita niya sa iyo na, para sa kanya, ikaw ang punto ng balanse. Na ikaw ang dahilan kung bakit siya nagpatuloy na maniwala, kahit pa nang magmukhang gumuho na ang lahat. Na ikaw, sa maraming paraan, ang dahilan kung bakit naniniwala pa rin siya sa kabutihan ng mga tao. At lahat ng ito ay higit pa sa kayang ipahayag ng mga salita. Ito'y isang bagay na mararamdaman mo. Isang bagay na makikita sa kanyang mga mata, sa tono ng kanyang boses, sa paraan kung paano niya sasabihin ang mga bagay na ito sa'yo. Dahil kapag may taong nagpapasya na buksan ang puso sa ganitong paraan, imposible na hindi maramdaman ang lakas ng katotohanan sa likod nito. Ngayon, nais kong isipin mo ang sandaling ito. Maaaring sa isang simpleng lugar, walang anumang espesyal sa paligid. Baka sa isang kaswal na pag-uusap, sa gitna ng isang karaniwang araw. Ngunit wala sa mga ito ang mahalaga. Dahil ang mahalaga ay ang koneksyon. Mapapansin mo sa kanyang mga mata na may kakaiba. Mapapansin mo na ang kanyang mga salita ay nanggagaling sa isang malalim na lugar, sa isang lugar kung saan nananatili ang mga tunay na damdamin. At, sa sandaling iyon, ang lahat ay magkakaroon ng kahulugan. Maiintindihan mo na ang buhay ay binubuo ng mga ganitong sandali. Mga sandali kung saan may isang tao na nagpapakita sa atin ng buong kalinawan ang epekto na nagawa natin. At, kung papayagan mo, mababago ng sandaling ito ang isang bagay sa loob mo. Dahil, gaano man natin tanggihan, lahat tayo ay nais maramdaman na tayo'y nakikita. Nais nating malaman na ang ating pag-iral ay may kahalagahan, na ang ating mga gawain ay may kabuluhan. At ngayon, ang taong ito ay magbibigay sa iyo ng ganito. Magbibigay siya sa iyo ng kasiguraduhang ito. Wala siyang hinihingi kapalit. Ayaw niyang maramdaman mo na kailangan kang magbayad ng utang na loob. Ang tanging nais niya ay malaman mo. Maramdaman mo. Dahil itago ang pakiramdam na ito sa kanyang sarili ay parang pagtanggi sa katotohanan. At, sa kaloob-looban, baka kailangan mo rin ito ng higit pa sa inaakala mo. Baka ito ang sagot na hindi mo alam na hinahanap mo. At kapag nangyari na ang lahat ng ito, kapag nasabi na ang mga salita o nagawa na ang kilos, ang tanging kailangan mong gawin ay maging naroroon. Huwag subukang intindihin agad-agad ang lahat. Huwag subukang gawing rasyonal ang lahat.
Basta maramdaman mo lang. Dahil bihira ang mga ganitong sandali. Bihira ang mga taong may tapang magbukas ng puso sa ganitong paraan. At ikaw, sa kahit anong paraan, ay bihira rin. Ito ang dahilan kung bakit niya ito ginagawa. Dahil para sa kanya, ikaw ay natatangi. At ngayon, tanging isang bagay na lang ang natitira, tanggapin. Tanggapin ang sinasabi, tanggapin ang ipinapakita. Dahil ang katotohanan ay nararapat ka. Lagi ka nang nararapat. Ikaw ay mas mahalaga kaysa sa inaakala mo. Mag-subscribe, i-like at magkomento, ako ay mahalaga.